Kalingap Rab po nandito sa Lighthouse.
Ayan, thank you po kay Ate Laura and Berakit. Talagang solid since simula pa lang kami po. Ano si Kuya Bal, andyan na po siya. Supportahan niyo po si Ate Laura. Ayan, napakabait po. Laging may pasalubong kay Kuya Bal. Sa amin. Napakabait po, Ate Laura.
Thank you, Kalingap Rab.
Thank you po. God bless po everyone.
Po sa inyo lahat. Yan po. At yun nga po, no, sa lahat-lahat po. Suportahan po natin, no, Laura Imbiraket Official. Ano po, isa po yung, sa hindi po nakakaalam, ha, ang subscriber ko po noon ay 700 plus pa lamang. Siya na po ang isa ko naging gabay. Kaya suportahan po natin. Walang ibang hangad kundi makatulong sa ating mga kababayan na mas higit na nangangailangan. Laura Impirakit Official, mga kababayan, mga kalingap. Ito po.
Thank you po. Good morning! Hello guys! Ito po, oh, yan. Puso ng puso ko. Puso ng saging. <laughs> Yan, ang aga pong ano. Ano gagawin mo dyan, JR?
Ito po, gagataan po natin.
Yan. Anong sahog?
Tinapa.
Ayan, tinapa. Ayan, tinapa. Ang sipag po yan. Ito. At saka mamaya ay pako. Ayan, mamaya, ayan. Pako. At saka, ano pa yung isa? Ayun, oh.
Ito po, ano? Bika.
Ayan.
Manok.
Manok.
Opo, atay.
Kaya tsaka naman, dami nilang ulam, no? Dami namin ulam. Ulam namin pangkalahatan po yan, mga kalingap.
Lutong ano po ito, lutong Bicol.
Oh, lutong Bicol po yan, no? Kasi sipag yan si JR. Yan ang talagang tagaluto eh.
Lagyan po madaming sili.
Yan. Kaya lang sobrang sili. Ayan, kaya nga kami isang katutak na sili po dito dahil hindi po maluluto yung ano eh. Dahil yan, no? Daming sili. Paborito po yan. Ganyan, no? Napiga mo na yan.
Piga ko po sa asin.
Ayan, napiga niya na sa asin. Kaya yan, hinihimay-himay niya ulit. Eh, dapat pala binag ko kaninang hinihiwa mo, no? Yung ginagawa pa lang. Na, nautusan kasi bumili ng tinapa, nakalimutan na mag-video. Ayan, pahimay-himay, oh. Ganyan pala. Ganyan pala isa na pagluluto po, ano. Kasi pagdating po yan sa puso ng puso, eh, hindi ko po alam pagluluto niyan. Kaya si JR po ang magluluto. Kung paano niya ginawa kanina, hindi ko po napakita. Wala po sa isip ko dahil wala na po akong isip. Naubos na lahat po ang aking isip.
Tcharam! Mamaya, sarap po yan. Konti lang pala pag ano, no? Pag napiga na pala.
Madami po yan pag ano.
Ayan na. Ayan. Tinapa ang sahog. Ayan. Mamaya po mag-aalmusal sila. Ayan si Andoy, nagbubuhat na. Sipag.
Nalagay po dito sa gulay.
Sa gulay, sibuyas?
Hindi na po, bawang lang.
Ah?
Bawang lang.
Ah, bawang lang. Ah, ganun pala yun. Di pala nagsisibuyas. Bawang lang palang technique. Ayan. May makukuha tayong kapulutan na pagluluto ngayon. Bawang lang pala. Pag ginataang puso. Ang sahog po ay tinapa. Yan po. Inaantay pa yung gata. Ito sa pako, anong gagawin natin sa pako? Sa pako, anong gagawin dito, JR? Ito po itlog, almusal po, tsaka tuyo. Ayan. Ay, naku, binasag ko na. Tuyo.
Bahala muna kayo sa kusina.
Oo, sige lang, ate, ano. Bakit kami bahala, Ate Marilo?
<laughs> Hindi po makagawa ngayon si Marilu Falcon TV at nagkaroon po tayo ng ano, tawag dito, allergy po. Nangangati po yung ating kamay at tayo po inadali ng makating, nagtabas-tabas po tayo sa likod, inadali po tayo ng makating dahon. Yan, naglilintog-lintog po yung ating mga kamay kaya hindi po tayo ngayon makapaghugas-hugas sa kusina.
Okay lang yan, ama, ano naman.
Si Ma'am Laura po muna ngayon na nasa sa kusina, kaya pasensya po muna. <laughs>
Ayan, tuyo ang almusal at yun nga po ay nakasangag na po.
Sino po?
Nakaluto na ng itlog. Ang sipag. Yung ano pa, tuyo. Ayun.
Yung hilaw?
Ah?
Yung hilaw.
Mantika, oh. Ah.
Oh, sunod. Oh. Itlog. Tuyo. Yan.
Baka, madam.
Ay, sige lang. Salamat sa baka. Mga naghihirap, puro baka ulam nila. Baka sakali. <laughs> Ito po ang almusal nila, ayan. Itlog, tsaka tuyo, tsaka sinangag. Ayan. Kain na, Joshua. Ayan. Yan ang pinakagwapo sa lahat.
Ay, masama na ako sa Tarlac para hindi na ako mag-ano.
<laughs> Kasama na daw. Sarap po ng almusal nila. Oh. Mga tao po ni Kalingap Rab. Ha?
Almusal.
Almusal na. Sige na, at kayo nagtatrabaho. Nagtinapay na ako kanina. At panay ang trabaho nyo, dapat may ano yan, may laman ng mga tiyan nyo.
Hindi kita na ipapalo. Anong pangalan mo sa ano?
Laura M. Beraket Official. Di kayo nakakaano kasi.
Wala akong cellphone na eh.
Ha?
Wala yung cellphone ko.
Bakit nasa na yung cellphone mo?
Nasa bahay. Na-install lang baga.
Oo.
Ano ito? Ay, baga.
Ayan ang ano na, almusal nila. O yan, may nagpipito na. Oh, pituhan mo si Kuya Jun. <laughs> Suka, ayan ang suka. Oh. Oo.
Ay, yeah.
Yeah, sa tuyo.
Adi, kaya na.
Oy, mga nahihiya pa yung ano, mag-almusal muna. Ay, ganun ba yon? Oh, tinawag mo na si... Ayun oh, naghahakot naman pala ng ano eh. Ayan, kain na sila, mag-almusal na. Kasi panay ang trabaho po nila eh, yung almusal, merienda na almusal nila. At mamaya eh.
Kain po tayo.
Sige, nakakatiis pa po. Kain lang kayo. Ayun si Kuya Jun, oh. Hindi niya na pinagpapahinga si Kalabaw. <laughs> Ayun. Ayun sila, oo. Ayun si... Mag-almusal na kayo. Nagtrabaho na po sila. Nauna ang trabaho bago mag-almusal. Ah, ah. Ayan ang singer at saka electrician, oh. <laughs> Ayan, paparating na si ano, singer na. Ah, sinangag. Sa tagal-tagal nila dito, ngayon lang sila nagsinangag.
Kain po, kain po.
Oh, kain daw, kain. 'Di ba? Sa tagal nyo dito, ngayon lang kayo nagsinangag. Kuya Joe, kain na.
Kuya Johnny!
<laughs> Johnny.
Ay, si Andoy. Ayan po, oh. Panglalagay po yan sa gata. Video ako. Ayan, nagagadgad po si Joshua kasi pang ano namin sa puso, puso ng saging. Magagata po si JR mamaya. At ito, inaantay na nga po, oh. Mga kalingap. Yan ang gwaping sa ano.
Madam, sanay mo yung binibiro, madam.
Oo, eh talaga gano'n. Sanay na sanay na ako binibiro. Sanay na sanay daw ako. Ayan, nagugud-gud, gud, gud, gud sa ano. Ayan, biniyak, biyak, biyak. Oh, ayan yung mga trabador po. Oh. Ayan, pila-pila na sila. Oh, nagbubuhat. Ayan, sarat daw, sarat. Ayan, si Andoy. Ayan daw, sarat, sararap daw, sararap. Ayan po yung kalabaw, nagbubuhat ng mga buhangin. Andun po. Yung kalabaw, ang ano, nagbubuhat ng ano, ng mga buhangin. Yan, oh. Ito po yung panggata. Gagataan po yung mga gulay. Ito yung pako.
Ito pa.
Siya. Malay mo, konti lang. Para may ano, kung sino magkakape. Hindi lang mapare-pares ang tao, ah. Mainit man o ano, basta gusto magkape. Sabi nga, basta may kape, may kapiling.
May kapiling ano?
May kapiling, di ba, Joshua?
Sana gusto may kapiling ano?
Oo. Diyan sa lamesa na lang.
Hirap na pag walang kapiling.
Tama. Yan, see. Oh, yan. Ah, wala. Kaya nga nagkakape na lang eh. Ah, hanap tayo niya ng ano, kapiling.
Limang sili siguro, pwede na yun.
Ay, oo. Correct ka dyan. Limang sili lang.
Limang sili.
Wala ka namang galit sa amin.
Oo. Ay, bata kami pakainin na niyan, ah. Ha? Sabihin mo lang.
Ayaw ng papa ko magpa.
Mainit kasi. Hanggang ngayon, o dinagdagan mo? Ah, dinagdagan niya pala. Ayan, mainit daw. Alam niya na mainit, hinawakan pa. <laughs> Naghugas po yan.
Tayo ng kamay.
Oo, naghugas ng kamay. Kasi nagpipiga-piga. Kasi para sa ginataang puso. Ayan. Hello guys. Ayan po. Oh. Kasi masarap po. Huwag mo masyadong dami naman sili. Kagabi, ang dami sili. Kawawa ang tiyan ko.
Hindi ko masabi Bicolano pag walang anghang.
Oo nga, pero tama na yung isa, dalawa, tatlo. Ang ginawa mo naman, siguro lima, anim, kaya tuloy. Diba? Yan, papiga-piga yan si JR. Siya ang nakatoka niyan sa ano, gata-gata. Pigang-piga talaga. Sa Lunes, ginatang kalabasa kay talong, no? No? Gata kayo, no? May ang daming talong dyan sa kalabasa, oh. Ginataang talong. Pwede rin sa konting, ano, sitaw, oh. Ginataan. Tapos talo-talo na yan. Anong sahog niyon? Bahala ka na. No? No, JR? Bahala ka na.
Bahala na po kung ilalagay.
Bahala na daw kung ano ilalagay. Yan po yung gagataan. Ang sarap magluto si JR po ng mga puso. Oy, mga sinampay nyo, kung may sinampay kayo. Umuulan na naman. Gasa mo muna yan. Sipag po yan. Umuulan na naman po dito. Kaya nagsusombrero po si JR, mainit po kasi <laughs> kaya. Asan ba sombrero pa siya? Ayan. Oh. Doon muna sa kabila yan, oh. Ayan na po, oh. Malapit na maluto. Panay ang luto po <laughs> dito ng ulam. Ayan, naghugas si JR. Mga pinagamitan. Anong gagawin sa pako?
Gigisa na lang siguro, ma'am.
Ikaw, bahala ka. Anong gagawin?
Likod pa lang ni JR. <laughs> Puro likod na lang. O bakit? Anong problema mo? Ha? Ito po yung makulit na yan, oh. Si Doggy Doggy. Binilhan ko po yan na isang balot na tinapay kanina, eh. Ayan. Labas na doon, labas na, labas na, dali. Doon na. Malapit po yan sa akin si ano eh. Si Doggy Doggy, oh. Binilan na kita ng tinapay mo kanina, ah. Ayan po, tinikman ko po yung luto. Masarap na po. Lasang tinapa, hindi lasang ano, puso. <laughs> Ganun pala yun. Alam na this, tinignan ko kung paano siya magluto. Si JR kung paano magluto ng puso ng saging. Luto, ayan. Shoutout po kay Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog and Kalingap Rab, at kay Ate Inday TV, Ate Chris Promosilio, Ate Inday Siba, shoutout po sa inyo, at kay Ate Doldo Mondon, kay Porta Naman, Betty Atina, kay Mami Roberna, at kay Shoreline Peace Hunter, shoutout po sa inyo lahat, at kay Kian Sam Casinello, Jean Plagata, Lolita Dulay, Merly Garcia, at kay G. Galupe, shoutout po. At kay Ate Marcela, shoutout po. At sa baby ko, shoutout po. At sa lahat mga viewers po, ayan, thank you, thank you so much sa pag-ano ng aking video, sa mga ano po, live. Salamat po sa inyo lahat. At pakisuportahan po ang YouTube channel po ni Kuya Andy Kayakap Vlog. Kalingap Jose, shoutout po sa iyo. At yun nga, pakisuportahan po ang Kalingap Jose sa kanyang YouTube channel. At sa akin po, Laura Elvira Official. Thank you po. Bye!
S Beats exclusive.
Palaging nandyan at palagi kang tutulungan. Ano mang pagsubok, lahat kakayanin dahil kasama mo sila. Hindi ka iiwan, di papabayaan, ganyan sila kung magmahal. Ayan si Ate Merly at Ate Laura.
Sila yung tao na laging maaasahan at palagi lang nandyan kapag ika'y nahihirapan. Ang pagtulong nila ay wala ring sinisino. Ang hangarin nila ay magpasaya ng mga tao. Ganyan sila kung magmahal ng kababayan. Ayaw nilang makitang may taong nahihirapan. Yung mga katulad nyo ang dapat tinutularan. May malasakit at hindi kayo pababayaan. Salamat sa lahat, Ate Merly, Ate Laura, dahil binigyan nyo sila ng pag-asa. Kahit kailanman di naghangad ng kapalit. Nakita yun ni Lord, siya na bahalang magbalik. Hiling naming lahat, sana di kayo magbago. Tuloy nyo lang pagtulong sa gipit ng mga tao. Mundo nilang madilim, kayo ang nagpaliwanag at kayo din dahilan kaya sila ay napanatag.
Palaging nandyan at palagi kang tutulungan. Ano mang pagsubok, lahat kakayanin dahil kasama mo sila. Hindi ka iiwan, di papabayaan, ganyan sila kung magmahal. Ayan si Ate Merly at Ate Laura.
Kayo ang ginawang instrumento ng itaas. Mga nanghihinang loob nila, kayo nagpalakas. Maraming humahanga sa pinapakita nyo. Ayan ang dahilan kung ba't mahal namin kayo. Sana di kayo magsawa na sila itulungan. Mga lola at lolo at mga kabataan. Nakatingin lang si Ama at laging gumagabay. Tutulungan din kayo makarating sa tagumpay. At maraming malungkot na tao ang napangiti, at kayo din nag-alis ng kanilang pighati. Mga buhay nila, kayo ang nagpakulay. Kayo din ang dahilan kung ba't sila naging matibay. Salamat dahil may katulad nyo. Isa kayo sa mga vlogger na inidolo. Malalambot ang puso at mabilis maawa, at nagbibigay palagi sila sa atin ng biyaya.
Palaging nandyan at palagi kang tutulungan. Ano mang pagsubok, lahat kakayanin dahil kasama mo sila. Hindi ka iiwan, di papabayaan, ganyan sila kung magmahal. Ayan si Ate Merly at Ate Laura.